Ang mga dahilan kung bakit ayaw na ng kasintahan sa'yo ay maaaring magkakaiba depende sa sitwasyon at pagkatao ng bawat individual. Hindi ko maaaring malaman ang eksaktong dahilan sa inyong partikular na sitwasyon. Ngunit narito ang ilang posibleng mga dahilan. Isa, pagkakaiba sa mga pangangailangan at mga layunin. Maaaring may mga pagkakaiba sa mga pangangailangan at mga layunin sa buhay na hindi naaayon sa isa't isa. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng pagkabigo sa pagtugon sa mga pangangailangan ng isa't isa o sa pag-abot ng mga pangarap at layunin. Dalawa, komunikasyon at pagkakaintindihan. Ang kakulangan sa malalim na komunikasyon at pagkakaintindihan ay maaaring magdulot ng mga hindi pagkakasunduan at hindi pagkakaintindihan sa isang relasyon. Kapag hindi maayos na napag-uusapan ang mga isyu at mga saloobin, maaaring magkaroon ng pagkabigo sa pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa. Tatlo, pagkabigo sa pag-aasahan. Kapag may mga inaasahan na hindi natutupad o mga pangako na hindi natutupad, maaaring magdulot ito ng pagkabigo at pagkawala ng tiwala sa isang relasyon. Ang pagkabigo na maipakita ang pagmamahal at suporta ay maaaring magdulot ng pagkabahala at pagkalungkot sa iyong kasintahan. Apat, pagkakaroon ng ibang interes o pagkakainteres. Maaaring magkaroon ng pagbabago sa mga interes o pagkakainteres sa paglipas ng panahon. Ang pagkakaroon ng mga bagong interes o pagkakainteres na hindi naaayon sa isa't isa ay maaaring magdulot ng pagkakawalay ng koneksyon at pagkawala ng pagkakasunduan. Lima, hindi pagkakasundo sa mga halaga at paniniwala. Ang mga malalalim na pagkakaiba sa mga halaga at paniniwala ay maaaring magdulot ng hindi pagkakasundo at hindi pagkakaintindihan sa isang relasyon. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng tensyon at hindi pagkakasunduan sa mga mahalagang aspeto ng buhay. Mahalaga na tandaan na ang mga dahilan na ito ay pangkalahatan lamang at maaaring magkaiba sa bawat relasyon. Ang pinakamahalagang hakbang na maaaring gawin ay magkausap ng bukas at tapat tungkol sa mga isyu at mga saloobin. Ang malalim na komunikasyon at pag-unawa ay mahalaga upang maayos na malutas ang mga suliranin at mahanap ang mga solusyon sa mga pagkakaiba.